Hi guys, good evening. Papakuto-kuto lang ako, guys.
Ang taba mo, ma.
Huwag ka nang maingay. Papatanggal ako ng puti, guys, sa buhok ko.
Okay na.
Lo,
Kaka-video lang eh.
Kakabidyo lang. <laughs> Parang baliw eh. Mo namamatay na tayo kakaiyak ko.
Oh.
Oh, grabe si Rosel. Ginagano na lang yung puti sa buhok ko. Oh.
Talaga.
Magandang gabi.
<laughs>
Uy!
Ba't umiiyak eh?
Nalulungkot siya.
Yung mga anak niya.
Namimiss niya yung mga anak niya, asawa niya.
Uy!
Good evening, guys.
Dapat nag-live ka na lang, ma.
Uy, ayaw mo nga.
Ano, ipopost mo yan, ma, bukas. Tapos, good evening.
Hello, good evening. Goodbye.
<laughs>
<laughs> Wala lang, guys. Nag-video lang ako habang nagpapakuha ako ng puti.
Na-alarm.
Habang ano, ewan ko.
Ba't lagi nag-a-alarm yan, ma? 12.
Amot. Pakita ko sa inyo guys yung aking mga aso, guys. Oh.
Oh, yan.
Oh.
Aso yan, oh.
Ayan, tingnan mo nyo guys.
Sarap ng tulog. Yung isa nasa ilalim, yung itim.
Sarap ng tulog. Ay, yung isa nasa taas. Oh, ayan. Kita nyo. Ayan oh, yung dalawa oh. Yung isang itim nasa ilalim ng higaan. Yan. Video-video lang ako.
Yung isa nasa ilalim din daw.
Ano yun, ma? <laughs> Ba't kasi sobrang baba?
Iyaan mo yan.
Doon, oh.
Wag na, makikita kayo. Tingnan mo.
Bakla ulit ba?
Ulila kasi muna.
Yan oh, may tumatawag-tawag sa kanya.
Maricel.
<laughs>
Natatakot daw si Yumi mag-CR sa atin.
Bakit?
Yung butas daw sa CR.
No, sabi mo din yun. Sinabi mo din yun.
<laughs> Parehas kami.
Ate kasi ate. Bi, mama ko, bi.
Doon lang din ako takot mo.
Pag magsi-CR siya, be, maglalaba lang siya
Ah.
Grabe, sumakit yung liig ko sa kakaano mo, Rosel, ah.
saglit. Pag maghilamos, dyan sa lababo.
Kaka?
Kakayuko.
Ano lalabahan niya?
Pante niya.
<laughs> Tapos ano, pag maghilamos, sabi, eh, sige, eh, ba't kita? <laughs> Iban lang pantakot.
<laughs>
Takot ka dyan, gumawa ka bago account mo. Expose mo yung TikTok.
Yun, may tumatawag sa kanya. Maria!
Hindi niya alam. Hindi niya alam kung paano gumawa. Ako nga gumawa ng bago niya.
Mag-search ka ng YouTube. Pero yung password, alam mo diba?
Oo, ako gumawa eh.
Ano? Ano?
Ano password?
Lagot ka.
Maghintay ka, wait lang. Ayun.
Yan oh.
Ayun ang nagbigay ng ano, sir?
Oo. Binigyan niya ng gift. Surprise.
Kala ko kung nahalo.
Matanda na kasi siya kaya pinagmanak niya.
Kala ko dinuwaan siya kaya siya nahaluan ng ano laway.
My name is Maria. May I ask, are you a Filipina also? Yes.
Yes.
Ako din. Nakakatuwa naman na may kababayan pala ako dito.
Ibang kababayan niya.
Are you Sir?
I saw you talking to the girl next door a few times now.
Oh, yes, sir. She's visiting her lately. She's a Filipina.
Maybe that's why she's
Kaya makapal mukha.
<laughs> Ang grabe tsura ko.
Few years now.
Wala ka naman eh. Oh.
Hindi kita kutuan.
Kita mo yan, nakikita ka ba?
Ba't kita?
Bon. Guys, may bisita kami, guys.
Si Dora.
Si Dora. Hindi pa kami tulog, guys. Buhay na buhay pa kami. Walang magawa.
Nanonood ko.
Nanonood ng Maria Labo.
Ano sila ng Maria? Mana malabo. <laughs> Maria Malabo. <laughs> Ayan yung aking mga bulilit, oh. Oh. Sarap. Yung isa, sarap na tulog.
Ang hirap gisingin ng amo ko ngayon, Ate Ling.
Ang kati naman.
Malalim na kaya yung tulog niya ngayon.
Smile. Sa ka matutulog?
Buti pa siya, nakakatulog na maayos.
Ang kapal.
Eh, ikaw,
Dito, Roselo, napakakati.
Saan?
Ganito talaga, Ate Ling.
Bukas meron Dito saan?
Siguro, hindi lang sanay ako magpalayo sa pamilya ko. Matindi talaga ako homesick.
Kung saan daw siya nauntog.
Saan ka ba dapat tutulog?
Kung saan daw siya nauntog.
Ganun ba?
Titingin ka.
Ang hirap siguro para sa'yo na nandito ka.
Tingin ka daw.
Buti na lang po napapakita kita.
Takot kami manood.
Kahit papano, may Pilipino
Pareho lang kayo.
Kita-kita, sundot ako.
Ayan na, guys.
Huli ka.
Goodbye.
Huli ka, pero di.
Yung pamilya